Hello guys! Hello mga ka-vloggers! Welcome to my channel, Florenda's Vlog. Bago ko i-share ang aking video ngayong araw guys, ay please naman po paki-like, share, and subscribe sa aking video at paki-pindot na rin po ang bell all para updated po kayo sa lahat ng video na aking i-upload. Maraming salamat!
So ayan guys, may natanggap na naman akong pamasko. Napakaswerte ko naman ngayong ano na to, Pasko na to, ang dami kong <laughs> natanggap galing sa pamahalaang lungsod ng Muntinlupa. Yung una, yung grocery, tapos ito naman ngayon, ang bigas. Tapos yung pabanana cake. Ngayon lang ako nakatanggap ng ganito guys, nung nakaraang taon. Wala. So maraming salamat kay Mayor Ruffy Biazon, Congressman Jimmy Fresnedi at sa Sangguniang Panlungsod o maraming salamat sa inyong lahat. Ang ganda pa ng lalagyan niya guys. Oh. Ano siya? Hindi siya sako, plastic na makapal. Maraming salamat! Nakalibre na naman ng 5 kilong bigas. Titignan natin guys kung magandang klase ng bigas to guys. Wait lang, bubuksan natin kasi plastic lang talaga siya. Oh. Makapal na plastic. So ayan po. Oh. Ayan yung bigas. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat. Ayan.